Ayan mga paps, oh. Ayan, sinilip namin ni Boss Noji yung laman, oh.
Yan.
Nung C V T set ni Boss D.
eleven grams.
eleven grams yung bola.
Medyo solid din yung ano niya, bakal niya, saka yung class, ano, hard plastic.
Ayan, oh. Hard plastic.
Ayan. Ayan.
Kumpleto talaga. Ayan yung laman, oh.
Oh. Tapos yung ano kanyang R P M niya, silipin natin.
Yung spring, ilang R P M kaya yan?
one thousand R P M.
one thousand. So almost parang stock, ano?
one thousand R P M. Oo. Natin. Oh, matigas, pwede, pwede na.
Pero matigas. Kasi aftermarket na.
Oo.
Pwede na.
Saka itong kanyang torque drive.
Torque drive, meron pa, oh.
Tingnan natin, silipin natin ito yung ano.
Ang ganda. Ay, ang ganda ng style.
Uy, ganda oh. Di mag-overheat to. Yan oh.
Ayan, oh. Ayan mga paps yung laman, oh. Wow.
Ayan oh.
Solid.
Ayan oh. Ganda oh.
Sig- sigurado.
Ayan. Saka isa pa. Natin yung ano. Itong